Yan, good afternoon mga everyone. Tayo ay nandito sa may Balintawak, Balintawak exit mga kapilipi. Ayan. Ay patungo tayo ng Philippine Arena. Super traffic po dito sa may Balintawak exit. Ayan mga kapilipi. Voice over tayo. Tayo ay going to Philippine Arena mga kapilipi. Tayo ay nag-drive. Ayan. Ayan, oh. Traffic po sa may Balintawak exit. Yan. Papasok tayo ng Balintawak exit. Tayo ay natatraffic dito sa may toll gate mga kapilipi. Ayan. Voice over tayo sa ating content mga kapilipi. Traffic talaga dito sa may ano, ito sa may Balintawak exit. Kung kayo ay pupunta ng Balintawak, punta kayo ng Baguio, punta kayo ng kung saan dyan na tatawid kayo ng Balintawak exit. Ayan, matraffic po talaga dito. Ayan, oh. Ayan. Nakalagpas na yung truck sa may toll gate. Tayo naman. Ayan mga kapilipi. Ayan. Ayan po yung traffic, oh. Medyo maluwag pa nga yan mga kapilipi, oh. Ayan, super traffic sa may Balintawak exit.
Yeah.
Yan, dahil nag-iimbudo po rito pagdating po sa may paglagpas mo ng exit. Yan mga kapilipi, nag-iimbudo po dyan. Kaya dyan ang cause ng traffic. Hindi ka agad makalusot.
I know that is also really fun.
Yan. Yan. Yan, ingat-ingat sa mga kapwa ko driver, mga kapilipi. Ano? Traffic, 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 traffic. Only in the Philippines.
Oh, really?
Sobrang traffic talaga dito sa paglabas mo ng Balintawak exit. Ano? Sinusundan natin yung truck, mga kapilipi. Ayan.
Obviously in front of our
Super traffic, mga kapilipi.
Like I've already seen in the village so many yayas.
Yan po ang nagagawa ng aking content. Ayan.
Well, especially when they're out.
Yeah.
<coughs> Excuse me mga kapilipi.
When they're out.
Ayan, oh.
Yeah.
Mga big bike, mga kapilipi. Oh.
Natatraffic din yung big bike, hindi sila makalusot.
5 days. He needs someone who actually knows him, if that makes sense.
Yeah,
Like it can't be like a stranger. Because he has like a personality traits also.
I don't have that
<laughs> Like
Go, go, go na mga kapilipi. Ayan. Unti-unti tayong pumapasok, umuusad tayo mga kapilipi. Ayan. Ganito talaga yung traffic dito sa may ano, paglabas mo ng exit Balintawak.
what? Right.
Hindi pa ho yan.
So it's like I don't have the time.
Minsan bumper to bumper.
I thought that was it, but yung pala they gave away all.
Oh.
Ayan eh.
I
Oh, okay. So you don't have to do anything.
Bumper to bumper.
But you still just you have to.
Mas malupit pa yung pag mayroon ano, pag mayroon concert doon sa may Bulacan Arena.
yeah.
Super traffic mga kapilipi. Bumper to bumper. Yan eh.
No, 2 weeks
Ayan.
Oh,
It has to be before March. Like March 27th.
Makalusot tayo dyan sa may pinaka-imbudo. Kaya medyo maluwag na yan mga kapilipi. Dito lang medyo masikip talaga. Kaya nga lang ingat-ingat sa pagtutok ng mga sasakyan, ayan, eh. Mga car. Ayan, eh. Ayan, eh. Ayan. Hindi gaano matraffic kasi nakalusot tayo ng ilang minuto lang. Ayan, hindi pa malapit. Mamaya pa itong mga bandang
oh, my parents.
3, 3, 4, 5.
Ito naman din. But I don't know if he's a driver.
Ayan, may traffic na rito sa may exit ng Balintawak. So, super traffic na yan. Ang oras natin is 12.
Well, not gaming, but he has to drive some of
12. Lagpas na ng 12. 12:47 mga kapilipi.
I think
the sleep
Ayan.
it's just there.
house.
Ang oras natin.
Yeah, but I don't know what the alam ko pag Saturday they end.
Yan na, medyo matraffic na yun. Mga 12:47. Mag 1 o'clock na mga kapilipi.
Yeah, well, I don't think so.
This ends at 5. This starts at 5.
This starts at 5.
So
Yan, dito tayo banda sa may kanan mga kapilipi. Medyo mabilis-bilis. Kaya kung kaya yung mga kapwa ko driver, minsan kukulangan nyo ng konti, dito lang kayo sa may kanan.
We're like what side.
Medyo nakaka-exit tayo dyan, nakakalabas, nakakago. Ayan, eh. Ayan, eh. Traffic sa kaliwa, sa left side. Mga kapilipi.
I think mas a little
Ayan. Dito tayo sa may, ano, sa may right side. Singit-singit, mga kapilipi.
<laughs> Rock and roll, baby.
Yung mga mahihilig sa singit. Ayan. Dito na tayo. Tayo matraffic dito sa NLEX.
<laughs>
let's see how next is next the
Ayan. Ayan.
Oh yeah, that's Then they're saying, oh yeah, okay, because it's
Ayan, PRA yung mga sakyanan na papunta ng Pangasinan, papunta ng Baguio, papunta ng Tarlac, papunta ng Vizcaya, ayan, punta ng Arena, ayan, mga bandang Bulacan, ayan, mga kapilipi.
that SQL. No, because I'm just scared that the pharma thing because of David and like if that's an issue.
Ayan, medyo maluwag na yan mga kapilipi yung space. Kaya tayo slow down. Ayan.
<laughs> Because I was like
Ayan.
Where does David work?
a life sciences. It's also like so I'm like I just to be sure that if they don't find it as an issue.
Thank you for watching again sa mga viewers natin, ha, sa mga nanonood ng aking content. Nandito tayo sa may link sa mga viewers namin dyan. Magandang hapon sa mga viewers namin dyan, sa mga followers, ayan.
They didn't. They just about parents.
Sa nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat.
You see, because of offer, I don't think they can take that
Thank you for watching. Thank you sa pag-subscribe sa aking channel mga kapilipi.
Well, that's true.
Tayo ay tumatakbo na tayo mga kapilipi ng slow down.
Well, I don't know, just to be sure.
Yan.
I just don't want to now.
Ano lang tayo, 30 kph lang tayo mga kapilipi dahil ma-traffic.
If they never ask, <laughs> like, what do I say?
Ayan.
I'm thinking because like
I don't think you have.
Ma-traffic po talaga dito sa mga ano to, Marilao, mga Marilao, Bulacan, mga kapilipi.
like people you love.
Ayan.
But
Oras natin is 1 o'clock mga kapilipi.
yeah, I took the grab exam last, so
1 p.m. Slow down na yan mga kapilipi. Ayan.
it was hard, but it was part of like stuff I already learned in college.
<clears throat> Yan.
Yeah, like coding and like multiple choice and quiz.
Tayo ay patungo ng Philippine Arena.
Quiz.
Yan, yung ating mga bossing ay
It was about the programming.
ang anak ng ating bossing ay manonood ng Philippine Arena.
It's actually not that hard. For me, it's the easiest code.
I wanna learn SQL,
Yan, ah.
Python, which I know hard.
Yan.
Python, I don't know.
Python is hard to learn.
Yeah, SQL because I feel like it's
Yan mga kapilipi, nandito tayo sa may right side.
straight and like it's easier to control because it's not sensitive, as sensitive like as
Ayan, tayo ay pumasok dito. Ayan. Ayan, traffic po talaga dito. Yan.
I learned it in school for SQL, but there's also like Python.
Ayan mga kapilipi, malapit na tayo
They're all SQL.
ayan, mamaya-maya, putol na to.
But like I feel like the coding that doesn't need as much like technical, yeah, like C plus is so hard, and like Python, Java, very pati
Hanggang dito lang. At thank you for watching again mga kapilipi. Salamat sa pagsilip sa akin sa panonood ng ating content. Ayan. Super traffic. Ayan. Traffic na naman dito. Yan ang ano,
Because SQL is
yung life
yung <clears throat> overpass na yan, papuntang ano yan eh, sa may ito.
for work.
Like I've seen SQL so many times sa requirements.
Mm.
Pupunta sa ano yan eh, overpass na sa kabila.
Well, I only know like the basics in school, but I know like it can get more intense because the thing of SQL is like it's the parang coding for like databases.
Limutan ko na lugar mga kapilipi. Yes. Yan. Eh, laki-laki-laki-laki ng truck at pabas mga kapilipi.
So like if you
Yan, good afternoon mga kapilipi. Puputulin na natin ating voice over. So, hanggang dito na lang mga kapilipi ang ating voice over. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching again. Mabuhay.